Ilinaw naman ng Commission on Elections na walang nag sa kanila. Kaugnay sa desisyon nilang hindi na muna tatanggap ng mga pirma para sa People's Initiative. Yan ang ulat ni Luisa Erispe. The Commission and Bank by a unanimous decision decided to suspend any and all proceedings The Matapos na ulanin ng mga kwestyon at alegasyon hinggil sa People's Initiative for Charter Change o CHA-CHA, inanunsyo na ng Commission on Elections, hindi na nila tatanggapin ang mga papel na may pirma para sa People's Initiative simula ngayong araw. Paglilinaw ni Comelec Chairman George Erwin Garcia, Desisyon ito ng buong unbank at walang nag-pressure o nag sa kanila. Ito ay dahil nakitaan mismo nila ng butas ang Resolution 10650 na tumatay yung guidelines para sa PI. Kaya sabi ni Garcia, re-repasuhin muna nila ito bago ituloy ang lahat ng prosesong may kinalaman sa PI. Na-anticipate na natin yung magiging problema later on. Sure na sure yun, magkakaproblema. Nararapat lang na ilagay po ng komisyon yan. Take note po, 2020 po yun. 2020 at Harus po na nandito ngayon sa inyong harapan, ay wala naman pong uh, kinalaman doon sa pagdadraft ng rules na yun. Maaaring at that time, ay uh, hindi lang naisama yung mga ganyang klaseng uh, detalye, kahit na kompleto yung rules, pero mukhang kakailanganin natin ilagay po yung rules bubuo ng panel ang COMELEC sa pagrerepaso ng resolusyon. Ilan sa mga aayusin ang kawalan ng detalye kung papaano ang gagawing verification sa mga pirma, proseso kung may nais mag-withdraw, at mga limitasyon sa pag-amienda ng batas kung PI ang magiging proseso. Humihingi naman ng panahon ng COMELEC na sana huwag silang madaliin sa paglabas ng implementing rules and regulations. 14 years nga po yun eh. Yung Comelec Resolution 10650, So, wag naman sana kami madaliin din para naman maging maayos. Pero ano na nga ba ang mangyayari sa 7 milyong pirma na tinanggap na ng COMELEC mula sa 200 at siyam na distrito? Sabi ni Garcia, hindi naman nila pinagwawalang bahala ang mga pirma. Yun nga lang, hindi na muna ito uusad sa ngayon sa kanilang opisina. Hindi rin naman nila pinipigilan ng publiko na mangalap pa rin ng mga pirma, pero tigil muna sila sa pagtanggap ng mga ito. Nasa amin nyo kung ayaw nilang bawiin kasi total nakapag-issue na yung mga local comrade namin ng mga certifications. At kung ano na certification na naandun, inuobligan na ng local comrade namin na sarili niya na alagaan yung mga dokumentong yan sapagkat tali na po sa na-issue na certification. Sa kabila naman ng suspension, handa pa rin humarap ang Comelec sa magiging pagdinig bukas sa Senado hinggil sa People's Initiative. At kahit din may dumulog sa Korte Suprema para questionin ang naging hakbang nila, handa silang harapin ito pa ng Comelec, tamang panahon pa rin kung tutuusin na repasuhin ang resolusyon dahil wala pa namang petisyon sa ngayon. Nais lang nilang maging pulido at malinaw ang proseso bago umarangkada ang People's Initiative for Chacha. Louisa Erispe, para sa bayan.